Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. So, heto po, malapit na ang Holy Week, kaya, sorry, malapit na po ang Holy Week, kaya ito, tambak na naman tayo ng mga ginagawa. Ayan. So, ayan po ang ginagawa ko. Sobrang tambak po. Kasi, nagpapahabol po ako ng para sa Holy Week. Ako, ano po? Kasi para ma-ano ko,
Yeah, you place
madasalan bago mag, kasi ano na po,
pretty much
panahon na naman, so dapat matapos ko yung mga ginagawa ko. Kakati po ang ano ko, ang kamay ko, kaya pera, pera, pera.
the anything there?
So, anyway po,
It's like, yeah,
huwag na po tayong paligoy-ligoy.
so
Ang video po natin ngayon ay tungkol po sa itim na bigas.
So that also means
So, karamihan po na
even more involved. They still do a level
ano, ang kwento na naririnig natin sa mga unang panahon, ang itim na bigas, masama po ano.
chairs. And that's still So
So, dapat hindi pwedeng makain ng normal na tao kapag inalok tayo ng mga taong hindi nakikita kapag nakapunta tayo sa lugar nila. So, sa totoo lang po,
Person,
nakakatakot po talaga yan sa mga nakadaan na po. Talaga pong ino-offer nila yan.
you need to
Ang ano ko naman po, ang experience ko naman po ay bata pa ako, pero yung kapatid ko po, siya yung isinama ng engkanto doon sa kaharian nila at yun po, pinapakain siya ng itim na bigas. Hindi, meron naman pong nagsabi na hindi pa oras niya para kumain.
like
So ako naman po, kasi kapag pumupunta siya doon, sinasama niya ako,
they want to get 2 to 4 acres. A lot of those guys have really
maliit pa lang daw naman daw po ako noon. So hindi po ako nakakita o nakakain ng itim na bigas doon. Pero po,
I've never had a problem.
naka ano na po ako, naka
Yeah, Cheaper
Ngayon pong ano na ako, may edad na rin, nakaano na rin po ako, nakakita na rin po ako.
Federal provincial, like 10 bars.
So, pero dito po sa ano natin, sa lugar natin ng mga tao,
Well, the provincial one
meron po tayong nabibili na itim na bigas.
Capital
So, iba po yung bigas nila at iba yung bigas natin. Pero, kasi yung bigas po nila, yun yung galing din sa dimension nila. Pero yung bigas natin na itim, galing po din sa kanila yon, pero dito na nabubuhay. So, ano po, parang ganun po.
Yeah, this is my second beer.
Kaya naging ano na, kaya naging bigas na nating mga ano, human, ano po.
Yeah,
So, pero kung ito po ay magagamit natin sa ating spiritual na practice, maganda rin po.
yeah, I'm just what I'm doing right now is I'm just trying to keep my I 1900 for the farm team, so
Kasi, unang-unang po, ito ay pantawag sa mga taong hindi nakikita.
it'll be like last year, right?
Madali po nating matawag yung taong hindi nakikita kung ito ay gagamitin natin. So, tulad po nito, ito po ay yung tinatawag na babae na itim na bigas.
Oh no, I get that. Yeah.
Kasi po merong babae, merong lalaki. So, ayan po. Para ko ipakita sa inyo. Ayan. Sandali po ha. I-move ko itong ano, itong para makita ninyo. Ito po yung tinatawag na ano na babae po. Ayan. Yan yung babae na
Not house fire.
bigas. Ano po, na itim na bigas.
Oh, house fire is
Ito naman po yung lalaki na itim na bigas.
that was <clears throat> But house fire, they yeah, I would always sell it on the structure fire thing.
Ayan po.
Yeah, we understand that about
So, yan po. Ang delikado po na masyado na bigas ay yung babae. So, ito pong ano, itong maikli, itong maikli. So, yan ang babae. Ito naman po ang lalaki. So, ang lalaki ay yung pahaba. Ano po? Pahaba.
You can have it. Too much water.
Ganyan po. Tingnan, ano rin po. Itim din po ang ano niya.
Yeah.
Ang loob niya po. So, ito po ay babae.
Well, yeah, political
Ang mahaba ay lalaki. Ano po? So, ito po yung tinatawag na ano, si Eva at saka si Adan. Ano po? Na bigas.
It's a
So,
Leadership.
Yun po ang pagkakaiba nila. Pero ang delikado pong magamit, ang gamitin ay yung babae.
20.
Ito pong maliliit na ito, ito ang matakot na gamitin.
Problem solving. Innovation,
Delikado po kasi ito po ay masyadong malakas ang power niya.
How many
So, ito pong lalaki, ito po ay mabait. So, kung ito po ang gagamitin natin sa pagtawag, ang matatawag po natin ay yung mabait.
demonstrate
Ano po? Kung ang gagamitin natin sa pagtawag ay yung babae, ang lalapit po ay yung matapang. Kasi po, yun ang ano ang sa pagkain po ng ano ng itim na bigas, yung ano merong yung ano itong malapad o merong yung mahaba. So
It doesn't seem like a lot, but
ngayon po, ito po siya. So ginawa ko ng ano, ayan po.
and it's the heating and cooling better
So kasi para anuhin ko, ilagay ko na sa Holy Week, iaano ko siya,
because I think the skep they Solid
ano ako na ng ritual ano po. Tapos ito po yung lalaki.
31,000 years.
So, bali yung mag-asawa po sila. So, ang purpose ko po, kaya gusto ko silang gamitin na mag-asawa kasi balance. Ano po? Kasi ako po ay naniniwala na pag tayo ay magamit ng mga bagay na ganyan, lalong-lalo na sa spiritual, dapat po ay balance lagi.
Because they had a truck they indexed it, right? So they pulled the truck, they and it's
So ayaw ko po magamit ng napakamabait naman, ayaw ko rin po naman magtawag ng napaka
the so they kind of foresee
matapang. So ito po, ang bigas po na ito ay pangtawag.
we know
Ano po, pantawag ng taong hindi nakikita.
so
So ngayon pong Holy Week, kasi sila kapag ano po, kapag Holy Week po, sila ay nagbibigay ng mga agimat. Isa po sa binibigay nila ay ang orasyon na para sa itim na bigas. Para makakain tayo or kahit naman makakain tayo, hindi tayo ma-i-stuck sa mundo nila. Kasi minsan, hindi natin alam na yung nakain pala natin doon, ano na yung itim na bigas na. Kaya, ano, karamihan po, yung hindi na nakakabalik dito sa lugar natin, sa mundo natin, kasi nakakain na sila ng itim na bigas. So ito po, sa Holy Week po, yung mga naghahanap po ng agimat, isa po sa hanapin ninyo ay yung orasyon po na para sa pag nakapunta ka po doon sa lugar nila, kahit makakain ka ng itim na bigas, Pwede ka po nilang paalisin. Pwede kang lumaba, in and out ka po. So, kaya, importante po doon sa mga naghahanap ng mga ano, dasal, isa po yan sa dapat na hanapin ninyo. So, ang ano po, ang inyong lingkod naman ninyo dito, ang inyong antingera dito, meron din po naman akong ano, alam na kaunti na ganon kasi ano, binibigay po nila yon.
Read somewhere
Yun po, importanteng importante po yun. So, anyway po, dito sa mundo natin, meron tayo niyan. So, yun ang tinatawag na wild rice. Ano po? So, bihira po ang ganon kasi mahirap anuhin yun, patubuin. Kaya kasi po, kaya tinatawag na wild rice po sila dahil nga sa ano, gali ng ano, ang pinag-umpisahan po talaga daw niyan ay talagang doon sa galing sa ibang ano, ibang yung bigas daw po talaga yun ng mga taong hindi nakikita. So, ngayon na naandito na sa ano natin, sa mundo natin, healthy po na tinatawag yan, pero doon sa mga marunong magamit, yan po ay napakagandang ano, napakagandang bahagi or collection ng inyong agimat or anting-anting. So, anyway po, sana meron kayong informasyon na nalaman kahit kaunti. So, ang pag-ano po nito, ang paggamit nito, dahil ito ay galing sa mundo natin. So, gagamitan ko po ng dasal na galing sa kanila. Tapos, ngayong Holy Week po, mai-ano ko siya, i-ritual ko para. So, ito pong ano ito, itong iba na ito na andito para pag ano, kahit yung makain ko, so, pwedeng, ano, pwede, walang problemang madala sa akin. At maganda rin po ito na tinatawag na pangontra. Pangontra po ito, hindi sa pangontra sa kanila kasi pagkain nga nila ito. Pangontra po ito sa kahirapan. Ito po ay magdadala ng swerte rin sa atin. Ito ay yung tinatawag na grounding po. Pag meron tayo nitong grounding, yung nag-ground tayo, ano, so hindi yung kamalasan ng buhay natin, ano, hindi nakakapasok, yung wala, nawawala yung kamalasan ng buhay natin. So anyway po, maraming salamat po and see you sa next video po. Bye!